Isa sa karapatang dapat ay natatamasa ng isang bata ay ang edukasyon. At ang pagtuntong sa kolehiyo ay hindi isang pribilehiyo dahil isa itong karapatang pantao. Ngunit sa isang sityo sa dulong bahagi ng Occidental Mindoro ay marami ang mga kwentong hindi pa nakikita ng mundo. Sa likod ng ganda ng luntiang kabundukan, ilang pangarap at karapatang makapag-aral na kaya ang nabuhay at namatay bago nasikatan ng araw. Dahil sa layo ng paaralan, ilang pangarap na kaya ang nabuo at nalusaw sa hangin? Ilang batang mangyan na kaya ang nagsara ng kamay para sa pangarap? At hanggang kailan kaya sila mananaginip sa edukasyong dapat sanay para sa lahat? Pagsasaka ang isa sa pangunahing hanap buhay sa komunidad ng Hanunuo sa Sitio Hinango. At bata man o matanda ay nagtatanim. Ngunit para sa isang binatang Hanunuo, katulad ng palay at mais, ay itinatanim din ang pangarap. Pababa na ang araw, ngunit hindi ang dedikasyon ni Ah-Mek. Linggo na naman ng hapon. Oras na naman ng pagbaba sa kapatagan para baguhin ang kwentong nakasanayan.
Ako mao si Ednar Dalmacio, mag-uli ako sa Sitio Hinango. Mag-adal ako sa OMSC. Scholar ready ako, TES-TDP.
Pag hindi maputik, isang oras.
Pero kapag maputik po, <laughs> 2 oras.
Pag 2 oras.
Gaano man kaputik at kalayo, ay walang puwang ang hirap at pagod para kay Ah-Mek. Kung sa bawat hakbang ay baon niya mula sa bundok ang inspirasyon at maraming pangarap na sa kanya nakasalalay.
Masaya diwad ako maglakaw una usadi. Magka-inspired diwad niko magpasok una udman may balo, may kwarta, bago uman may gasolina, uman may budget. Una udman may balon, ayos lang basta makaadal lang ako.
So Dalmacio, can you please read this one? This one.
Kasipagan, tiyaga at matibay na pangarap.
Ito ang mahigpit na kalabang hindi kayang patayin ng kahirapan. At ito rin ang sandatang bitbit ni Ah-Mek sa loob ng 4 na taong pagtatanim ng kanyang mga pangarap sa paaralan.
Pinursige ko po mag-aral para po yung sa mga pamilya ko din po, yung pinagkukunan ko ng lakas at mga kan po. Ako na lang po yung parang kuwan po nila baga, yung mga kapatid ko parang ma-experience din po nila na ganun pala yung kuya ko kahit mahirap kami, nakapag-aral pa din siya. Yun po yung pinagkukunan ko ng lakas po para mag-aral pa po ulit ng magpursige po mag-aral sa kolehiyo. Nung first year po, nagtatrabaho ko ng construction at nung nag-second year po, nagtatrabaho po sa restaurant po.
Nagsa-sideline ka nun?
Pag halimbawa, magpasok po, mag-absent po ng isang linggo, mag-aarawan po ng tanim ng palay, ganun.
Ay pag minsan ma'am, linggo, tuwing linggo nag-uwi siya.
Lingguhan po.
Oo.
Uwi.
Pag uwi niya, may pera siyang dala. Ay gaabot din ma'am pagdating dito. Sinasabihan ko, wag na, diyan na lang sa iyo yan. Para pag uwi mo, may pera ka uli. Hindi na kami, bayaan mo na kami dito sa bundok. Madali kami dito, makapag-kaarawan kami, may pera na. Itong paghiling niya sa akin ng sabi niyang kailangan daw yung cellphone, pumunta ako doon ma'am sa mambibili ng kalabaw. Sabi ko doon sa nagabili ng kalabaw, sabi ko, ano kuya, utangin mo muna ako ng pera. Sabi niya, oo, ano na naman, bakit magutang ka? Sabi ko, kailangan ko kasi yung pera eh, ng college ko, pambili na daw ng cellphone.
Maluwag din po sa akin na natutulungan po ako ng scholarship para maibsan po yung bayarin po sa school.
Eh, nakatulong talaga ma'am, magaan-gaan na. Hindi na ako nangungutang pa ng halimbawa na maya-maya ma'am, nag-ahon dito. Tay, pa ako naman ako ng pera, tay, ganito, ganito, may bayarin ako sa school. Eh ngayon ma'am, hindi na.
Yung hirap na dinanas ko dati, tapos hindi na po madadanasin po ulit. Hindi na nung dati yung nalilate ako sa school, dati na nababagsak pa yung mga subject ko. Ngayon po, hindi na po siya nababagsak kasi focus na lang po ako sa pag-aaral.
Panglima si Ah-Mek sa kanilang 11 magkakapatid, ang ikalawang batang mangyan mula sa sitio Hinango na magtatapos ng kolehiyo at ang magiging unang magtatapos mula sa kanilang buong angkan. Patunay lamang ito na napakalaki ng bahagi ng TES-TDP sa pagtupad ng isang pangarap at upang higit na maipakilala ang kahalagahan ng edukasyon, lalo na sa mga katutubo. Hindi lang pangarap ni Ah-Mek ang natupad, kundi ng kanyang buong pamilya at ng buong tribo ng Hanunuo sa kanilang sityo na umaasa sa kanya.
Kahit walang pong pinapadala yung mga magulang ko kasi mahirap din po kami. Siyempre nagpapasalamat po ako sa kanila kasi po natutulungan po nila ako na makapag-aral po ng college.
Sabi ko sa kanya, hanggat sa kaya mo, umaral ka. Hanggat kaya ko pa rin magturo, tuturuan din kita ng ating kultura.
Puno ng determinasyon si Ah-Mek na makapagtapos dahil puno rin ng suporta ang kanyang pamilya.
Gagawin po ang lahat.
Para lang makapagtapos talaga, ma'am. Kahit na hindi ako nakapagtapos bilang tatay, yung anak ko, maipagtapos ko sa pag-aaral.
At dito nakakapit ang matibay at malalim na pangarap ni Ah-Mek para hindi tumigil sa paghakbang.
Pag makagraduate po ako tapos makakaroon po ng trabaho, babawi ako sa kanila para matulungan ko din po sila.